Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, narito naman tayo sa bagong video. Ngayon mga katrops, tingnan ninyo ang humihibas na dagat oh. Magandang pagmasdan, di ba mga bro, mga idol? Yan dalawang yan mga bro, mga idol oh, naghahanap yan ng sisil yan oh, yan dalawang yan oh. Oh. Naghahanap yan ng sisil. Yan mga bro, may papasok na ano, galing laot yan oh, yung papasok na malaking bangkang yan oh. Galing yan laot. Yan oh. Galing laot yan. Tingnan natin kung may huli ng sisil ang bata. Kasama siya ng tatay niya. Yan ang tatay yan, ayan. Yan, tatay yan, tatay yan. Yan ang tatay. Sinama siya ng tatay niya sa paghanap ng sisil. Yan mga bro, yung paparating na bangka galing laot.
Galing laot yan mga bro, mga idol. Ko, pag may mapakan tayo dito kung ano. Medyo lalapit tayo para makita natin medyo malapit-lapit tayo sa bangka. Sana huwag tayong maapakan na may matalim. Ayan na mga bro, mga idol. Ayan na, oh, pasok na oh. Magdidiskarga ng isda yan mga bro, mga idol. Galing din laot yan. Ano, marangkada ng makina niya mga bro, mga idol. Kasi papihinto na siya eh.
Doon niya sa tatakbo sa ano mga bro, mga idol, sa mga katrops, sa likod ng basnig, kaya di natin makikita. Kaya ito naman tayo mga katrops, magpapatuloy naman tayo sa pagtingin ng mga isda dito. Yan, sa mga lumalangoy na isda. Kita niyo ba mga katrops? Kanyang panoorin ano. Ayun, yung dalawang kumukuha ng ano, sisil, ayan oh. Ang ulam nila yan mga katrops. At ayun pang isa oh. Ayun, mahanap din ng pangulam. Medyo malayo-layo siya. Ayun, medyo malayo-layo oh. Yan ang Canimog Island.
Bangkong pangga, bangka din yan, mga pangisda din na bangka yan mga katrops yan, oh. Parating na yan, oh. Galing laot. Papasok yan dito tulad ng isang malaking bangka pumasok dito. Ayan, oh. Yan yung mga basnig, yung mga basnig kanina pa dumating. Kanina pa dumating mga basnig na yan. Ayun, may kukuha rin ng sisil mga mga katrops yan, oh. Sisil din kukunin yan, oh. Salamat sa inyong panood. Yan, ay pasyal ko naman kayo sa humihibas na dagat. Salamat sa inyong panood. Sana yun di pa nag-subscribe. Mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Salamat sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat. Thank you.